Na tayo ay makasalanan, no? Sa Roma 6:23 pa lang, binanggit, no, na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Bakit kaya siya namatay, no? Kung sa Roma 3 tayo tumingin, dahil tayo'y hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So, ibig sabihin, dahil tayo'y nagkasala o makasalanan, mulat-mula pa lamang, hindi ka nagkasala dahil sa ginawa mo, kundi nagkasala ka dahil yun ang bunga ng ginawa ni Adan at ni Eva. Mga kapatid ko sa Panginoon. <clears throat> Hindi ka nagkasala dahil sa ginawa mo, kundi nagkasala ka dahil ikaw ay makasalanan. Ito kasi yung ano eh, ito kasi yung bunga, no, na kung saan ay si Adan at si Eva ay nagkasala o hindi nila binigyang halaga ang babala ng Diyos. Hindi yan utos. Hindi utos. Tandaan nyo. Hindi utos. Kasi kapag sinabing utos, no, may punishment. No? May punishment. Pero yan kasi ay hindi utos. Babala. Babala lamang yan. Na kapag hindi ka sumunod, talagang mahuhulog ka. Kagaya na lang ng isang senaryo, no? No? Ayan. Bigyan ko kayo ng isang senaryo, kapatid. Na sinabihan mo yung anak mo na, kasi 3 years old pa lang yung anak mo, o 4 years old ba? Sige, lagay natin, 5 years old. Sinabihan mo siya na, anak, wag kang mag-ano ng posporo, baka kasi tayo'y masunog. Eh, ito kasing bata, curious. Ha? Dahil sa sobrang curious ng bata, ay nilaro niya ang posporo. So, ang nangyari, nasunog nga talaga. Dahil sa curious ang bata. Wala kasing alam eh, inosente. So, ganun din, no? Si Adan at si Eva. So, ano nangyari sa bata? Ano nangyari sa posporo na nilaro niya? Di ba nasunog? May consequence. Hindi parusa, kundi consequence.